Hi guys! Good evening! So ngayon is gala-gala kami ng aking anak guys. Ano ba to dito na? Anong park ito?
Nakalimutan ko.
<laughs> So maya guys, kasi mga ano kami, inaantok kami kaya na sa car. So samahan niyo po ako ngayon sa gabing ito, ang napakagandang lights up po na mapapanood natin dito ngayon sa Minokamo po. Alright? So ayan guys, ito yon sa may malapit po mismo sa kung saan tayo nagpa-park, no? So nasa labas pa tayo. And then pasok po tayo mga kakain. Doon punta tayo sa entrance mismo. And then may bayad din po dito guys. May entrance fee pero murang-mura naman po. Ayan, so ito pala yung park. Gifu Seryu Satoyama Park. Ayan. Alright. Kaya pasok na po tayo mga kakain. Alright guys. Ayan. So dito na tayo po mga kakain sa entrada po mismo, no? Alright, ang ganda po. Sa labas pa lang, may mga ilaw-ilaw na po. Paskong Pasko na dito sa Gifu Seryu Satoyama Park. Ayan po. Ayan guys, Paskong Pasko na po dito ngayon sa Gifu Seryu Satori Yama Park. Ayan po. Alright. Alright guys, so pagpasok po natin dito no, sa park na ito, wow, ang ganda oh. Talagang makulay na makulay po ang punong kahoy no. Talagang ano sa autumn leaves rin po, sumabay rin po. Ayan. So marami pong namamasyal ngayon mga kakain. Ayan, ang ganda po tingnan no. Wow. Nice po. Oh, kawaii na. Ganda ng ilaw. So ngayon kasi is November, autumn leaves po ang napakagandang mamasyal po dito ngayon. Ayan. Wow. Ayan po mga kakay, no? Ang ganda tignan. Wow. Ganda tignan, no? Sumabay yung ano, yung ganda ng mga dahon, no? Okay. Wow.
Wow. May heart pa guys. Oh. Ang ganda ng ano, background nila. Ang galing. Tapos yun si Santa, ayan. Magkahalo yung ano nila ngayon theme eh. Sa autumn leaves, tsaka sa ano, Christmas presentation. Ayan. Ang cute naman nun guys. Oh. Ayan. Lapit ko po ng konti. Ayan. Ang cute. <laughs> Alright. Okay guys. Dito naman tayo mga kakain. Ayan. Wow. Nice kaayo gud ang mga ano, punong kahoy. Ayan. So, ito po ay kabilaan. Okay guys. Dito na po tayo mga kakain. Pasok po tayo. Wow. Kaka-amaze no? Ang dami pong ano, nilagay nila ng mga lights po. Okay. So, kailangan dito mga kakain is maka-rubber shoes po kayo, no? Ayan. Ang ganda. Ang daming lights po talaga, oh. Hindi ko alam guys kung hanggang kailan ito matatapos. Tapos napakamura lang po ng entrance fee dito. 300 yen lang po siya. Ayan. So, ang cute, oh. May maliit pa na tulay. Ayan, oh. Ah, ang ganda. Tapos yung puno mga kakain, oh. Wow. Ang ganda tignan. Oh. Talagang ang ano, ngayon yata ang pinakaano ng leaves talaga kasi yung iba nahuhulog na po mga kakain. Ayan. Okay.
Okay guys, ang ganda talaga tignan ng ano guys, no? Na-amaze ako sa, katulad po yan guys, so yung mga kulay po ng dahon dito pag katulad ng may dark gray, ano, dark na red, brown, ayan. So hindi ko maano no, kung ano pa yung kulay, pero ang ganda. Paglagyan mo siya ng ano, lights, ang ganda tignan. Okay, so ngayon guys is maglakad-lakad pa tayo and then update ko po sa inyo ang weather po dito sa Japan. Wala po siyang hangin, hindi gaanong mahangin, hindi rin gaanong malamig, tama-tama lang po. Ayan, so katulad po nito ngayon, kayang-kaya lang po natin lakarin, no? Ayan. Wow, ang ganda po doon mga kakain, no? So dito, ano to, mga parang restaurant, ayan po. So sa mga gustong mamasyal dito, may restaurant po din siya. Ayan. So may map rin po dito guys. Ayan. Kung may mga guide siya. Okay. So kasi dito guys, hindi lang kasi sa gabi mamasyal dito. Maganda rin po dito kahit araw. Mas marami ka po ditong makikita rin sa araw. Ayan. Kasi isa po itong park. Okay. So ngayon is namasyal si Kindnesh dahil gusto ko din masubukan dito, no. Maibahagi naman po sa inyo kung ano bang meron dito sa Satoyama Park. Ayan. Wow, ang ganda tignan, no? <laughs> Okay. So sa bawat gilid po mga kakain, ayan po. May mga ano talaga, mga lights. Ayan. O, diba? Ang ganda tignan, oh. So may mga ano pa guys, oh. Maliit sila na parang mga bridge. Ayan. Oh. Nakaka-amaze tingnan, no? Ang ganda talaga tignan guys, no? Kapag alam mo yung ganito, lagyan mo ng mga lights. Ang ganda ng reflection niya talaga. Lalo na sa mga puno. Okay. Wow, ang daming aso. Wow, ang daming aso. Ang cute mga kakain. Ang lalaki. Yan, oh. Ang cute. Wow. <laughs> Eh, ang lalaki guys, oh.
多分見えてる。こいつら はナイトビジョンついてるもん、ちゃんと。
Ah, kawaii. Eh, kawaii. <laughs> Kawaii. May ilaw pa, oh. <laughs> May ilaw, may denki na ko. <laughs> Kawaii. <laughs> May ilaw pa yung ano niya, oh. <laughs> Nakakatuwa naman, no? Group to yun sila guys. Halos magkakapareho ng aso. Ang cute. So ganito dito sa Japan guys, kung gaano sila kahalaga, no? Paano nila alagaan yung mga ano nila, aso at pusa. Yan. Okay, dito po tayo mga kakind. So gusto mo ring magkain-kain. Ayan po. Ano? <laughs> Ayan, marami na mamasyal dito guys. Maganda ito, family. Family bonding. Nice po. Okay. Ayan po. Oh. Ah, kawaii. <laughs> Oh. Wow. <laughs> Ang galing, no? Sakay tayo doon? Ha? Para maikot natin ba, di ba? Na?
Pwede. Pero feel ko parang nag-start, bago lang na siya nag-start ngayon.
Pwede sakay tayo maya. Sa Toyama. Ayan. Satoyama Park po ito mga kakain.
Ah, dun mag-wait mo.
Ikaw yung batang. Okay guys, sakay tayo ng bus. Kaya may bayad siya na 300 yen. Okay, isang tao po yan. Alright guys, may ticket na kami. Yan. So nakakahalaga siya ng 300 yen. Mura lang din po kasi at least gusto ko talaga siyang malibot, no? Yung ano ba yung hanggang saan yung destination ng masakyan natin na, ano bang tawag doon? Bus? Bus na umiilaw. <laughs> Yan. Okay guys, so waiting muna tayo bago talaga tayo maglibot-libot, no? Yan. So gusto kong ano talaga, kung ano bang mga meron pa na kung saan ba tayo pwedeng dalhin ng bus na iyon, okay? Okay po mga kakain. Tayo na naman po ang sasakay nito. Ayan. <laughs> Ang cute. Okay.
ちょうどよかった。一番後ろ行く？
Alright guys. So ito na tayo. <laughs> Oh, bye. <laughs> Oh. So nasa likod tayo ngayon mga guys, nakasakay. Ayan. <laughs> Ang cute. Ah.
So kung tamad ka maglakad-lakad, no? Katulad nito, di ba? Tapos na guys. <laughs> Okay. Ayan. Laki pala ng ano nito, no? Park na ito, no? Wow. Oh, may tulay po mga kakain do. Wow. Ah. <laughs> Pati yung ano, tulay, oh. Ayan, ang ganda tignan. Wow. Okay. May mga ilaw din dun sa baba. Laki din pala talaga. Maganda ano siya guys talaga dito. Ang bonding po ng pamilya. Ang ganda. Okay. Ayan, may reflection pa yung sasakyan. <laughs> Ang ganda tignan. Oh. Wow. Okay. Ang lawak pala nito, no? Maganda ito dito sa araw.
Hmm.
Kasi marami kang ano makikita sa mga ano, maglakad-lakad. Tapos ang dami niyang puno mga kakain.
Hmm.
Oh. Okay.
Nakakatakot.
<laughs> Parang may halong kakatakot, no?
<laughs> What if may like, nung ano?
Oh. Maganda pala ito pag ano, no, sa araw, no? Marami. Pwede ito maglakad-lakad. Family bonding. Ayan, no? Reflection, no? Ah. <laughs> Ayan. Ang lawak pala, oh. Maraming tulay pala mga kakay, oh. Ayan, oh. Maraming tulay. Okay. Oh. Ayan. Wow, ang cute. Oh, ang ganda. Ah. <laughs> Ang cute. So, pwede maglakad-lakad, pwede sumakay dito. Oh, ang ganda ng ano, oh, reflection doon, oh. Wow. Wow.
Ganda tignan. Okay. Okay, arigatou gozaimasu. Baba na tayo guys. Right. Okay. Alright guys. Siguro may mga event dito.
May nagdo-drone.
Ah, may nagdo-drone pala guys. Pwede pala dito mag-drone.
Ay, zipline?
Ano yan?
Zipline!
Ah, zipline?
Oh my gosh!
Pwede pala?
Hala, asa na?
Ah, meron nga pala dito. Oh, ayan oh.
本当や。
So, ganito pala dito guys sa ano, sa umaga.
Wait.
Maraming ano pala dito. Mas maganda pala dito guys. Sa mga mahilig po ng ganito guys. So, ayan. Meron pala dito. Ayan.
え、楽しそうやん、これ。
Oo. Zipline, di ba? No?
Yeah, it's... そうそうそう。
Oh, ganda. Ang dami palang magawa dito na park, guys.
May zipline.
Kaya pala akala namin drone. Sabi ko, bakit pwede yung drone? Eh, kasi alam ko sa Japan bawal ang drone. Yun po pala. Ayan. So, dito tayo ngayon guys. Dadaan tayo sa napakagandang tulay. Okay? Alin? Oh, pag gusto kang mag-ano, sakay.
460キロこれ乗ったら沈むだろ。
Ah, daijoubu desu ka? <laughs> Wow! Amazing ng tulay guys. Oh, may mga ilaw-ilaw pa talaga mga kakain. Ayan. Okay. Ang ganda tignan. Ganda din oh, may ano din oh, sa baba. Ang ganda dito pag umaga, no? Ayun, may mga ano pa sila guys, oh. Wow. Tapos doon makikita mo yung magagandang view rin. Ayan. Ganda ng tignan ng mga kahoy, mga kakain. Iba-iba ang kulay. Okay. Ayan guys, oh. Pag. <laughs> Yan. <laughs> Kasi may zipline. Ayan, oh. <laughs> Nakakatuwa tignan. <laughs>
だけめっちゃ楽しいよ。
あははははは笑える。うん。
Ang saya daw tignan. <laughs> Ang ganda na. Gusto nito ah. Gusto mo sumakay.
Naka-skirt ako dito.
<laughs> Hindi ka pwede dyan. Pwede ka bumalik dito. Kayo nila Jane.
Yeah.
'Di ba? Yan. Baka mamaya balik-balik na lang kayong sumakay ha.
Grabe, uyog, uy.
Oo. <laughs> So, ayan guys. Hindi tayo pwedeng lumapit doon dahil nga po may ano sila, iniingatan po guys. Ayan. So, dito po yung hagdanan. Pero hanggang dito lang po tayo mga kakind. Okay? So, ito po yung pinakita ko po sa inyo guys. So, dito naman yung ating bus, no? Sinakyan natin kanina. Ayan. <laughs> Na Tanoshi po. Okay. So, ito yung mga pinakita ko po guys sa Satoyama Park. Yan. So, maganda dito guys na ano, yung sa gabi po, no? Ayan, may lights up sila dahil po sa autumn season at sa papalapit na Pasko. And then, hindi po siya everyday na may ganitong lights up. Kasi tignan nyo lang po guys mismo sa kanilang website kasi may mga schedule po. Katulad po yung tinignan namin Sabado at Linggo po. Ayan, ang lights up dito. Ayan po. And then, pero everyday open yata siya dahil park po ito. Dahil may, katulad mo pagkita-kita ko kanina, may mga zipline, mga pwedeng gawin po, family bonding, pwede rin po dito. Okay? Yung ano lang talaga, lights up po is limited lang po siya. Wow. Ang ganda tignan, no? Ayan po guys, oh. Wow. Tapos ang laki ng bato. Grabe, oh. May tubig. Ang ganda tignan, no? Ayan, may isda. Ayan. Ang laki ng bato, guys. Na-amaze ako, oh. Ayan po. Ang ganda tignan, guys, oh. Yung mga punong kahoy, guys, ba na iba-iba yung ano, oh. Iba-iba yung kulay. So, ang ganda tignan sa gabi. Lalo din sa araw, guys. Yan. Dahil makikita mo talaga yung totoong kulay niya, no? Pero ngayon din, maganda rin siya dahil nilagyan nila ng mga ilaw sa ilalim ng punong kahoy. Ang ganda ng reflection. Ayan po. Wow. So, ayan guys, oh, sa mga mahilig mag-zipline, no, diyan dito sa Gifu. Yan, dito niyo po matatagpuan mga kakain sa Satoyama Park.
Okay. So kahit sa gabi, pwedeng pwede po, no? Nakakatuwa naman, no? Ang galing. Ayan. So dito yung ending niya, nandun po yung simula. Ayan, nandun po guys. Kaya ang ganda tignan na habang ano, dahil may ilaw sila. Ayan. So try natin, no, na ano, na may ano pa ulit, sasakay ulit sa zipline. Ayan. Abangan natin mga kakain. Wow, ang ganda guys. Oh. Ayan. So sana nag-enjoy rin po kayo, no, sa binahagi ko po sa inyo ngayon. Ayan po, lalo na po yung sa mga nandito po sa nakatira sa Japan, mga kababayan ko po. Sa gusto mamasyal po dito sa Gifu, Satoyama Park. Ayan, so napakamura lang po ng entrance fee. And then, mag-e-enjoy po talaga kayo mga kainan, lalo na pa mahilig kayo, no? Lalo kung mahilig talaga kayo sa sumakay sa zipline. Ayan po. So, try nyo guys dito at siguradong babalik-balik kayong sumakay sa zipline. Ayan. Wow. Tapos ang ganda pa dito guys. Oh, yung reflection ng mga puno talaga. Sobrang nakaka-amaze po. Okay. Alright guys. So, ito yung ano ngayon, ibinahagi ni Kindnesh sa isa sa mga vlog ko po. Yan, dito sa Japan guys, hindi mo naman kailangan na gumastos talaga ng malaking halaga, no? Katulad po nito ngayon, barya po lang ang entrance fee dito. So, mag-e-enjoy ka na. Ayan, pero yung sa zipline po guys, separate po ang bayad nun. Pati yung sumakay kami kanina sa bus, yung may ilaw, yung maliit na bus, separate din po ang bayad nun, 300 yen din po siya. Ayan. So, pero at least, mag-e-enjoy ka na po and then napakamura lang din naman po. Ayan. Okay, o diba? Tulad po nito guys, oh, wow, sobrang na-amaze ako sa ganda ng puno, no? Nilagyan nila ng mga ilaw talaga. Ayan. Wow. Alright. <laughs> Ganyan ko kayo, no? Okay po mga kakain. So, tapos-tapos na tayo maglibot-libot dito, no? Uwian na po si Kindnesh dahil ngayon po is mag-aalas 7 pa lang naman po, no? Ayan. So, need natin mag-rest. Ayan po. So, sana is may lakad kasi kami bukas, guys. Sana matuloy po yun, no? Kaya kailangan namin umuwi ng maaga para makapagpahinga rin po ng maaga. Okay. So, kikita niyo po guys, ang napakalawak po dito guys. Oh. Ang dami ditong mga, ito, mga ano po ito guys, mga table. Yan, pwede kayo dito guys. Oh. Yan. Ang dilim lang po talaga. Pero maganda dito sa araw po. Yan, maraming ano dito, tao. Yan. So sa gabi po hanggang 8:30 po siya. Yan, bago mag-close. Okay.
So yun, oh. Dito, ano to? Parang ano din. Pagkainan. Ayan, naka-close siya eh. Ayan, oh, mga table. Marami din. Ang ganda. Oh. Wow guys, ang ganda tignan no. May mga pakandal pa sila dito guys. Oh. Sa table. Ayan. Ang ganda tignan. Yan yung reflection niya. Yan po. Wow. So, ito yung ano niya guys. Ayan. Pwede pa kayo dito pala oh. Umupo. Ayan. Maganda dito sa ano, sa araw. Maraming ano sila guys. Table talaga. Ayan. So, na malawak siya na park. Maganda talaga siya para sa pamilya. Wow. Right guys, yung anak ko is bumaba dyan. Pwede mag-picture taking dyan banda. Ha?
Pwede nga bumaba dito.
Oo nga no. Mag-picture ka? Gusto mo? Ha?
Takot ako.
Ha?
Baka ma-slide ako.
Hindi naman. Bakit?
Sige daw.
Daw? Ayun, may hagdanan naman.
<laughs> I need to wear my glasses.
Ingat lang.
Sige, saban ko ha.
Wala naman nakalagay na bawal. Kaya ingat lang. Take care. Para makapapapicture lang. Ayan. Oh. Tama na yan dyan. So, tumate, dito ako sa gitna. Alright guys. So, tapos na po kami dito mga kakain. Labas na po kami guys. So, ito po yung isa sa ibahagi ni Kindness, no? Ayan. So, ulitin ko lang po. So, sa mga nakatira po dito sa Gifu, ayan. Sa mga mahilig po sa zipline, okay. Pwedeng pwede po kayo dito guys. Alright. So, may entrance fee po dito na 300 yen. And then, sa zipline naman, hindi ko po siya naitanong kung magkano. Yan po. Kasi ang purpose na namin ngayon dito is mamasyal.
Yeah.
Pero, babalik siya dito.
Sightseeing. Yeah.
And then, abangan nyo sa vlog niya guys dahil siya mismo ang sasakay sa zipline. Gusto niyang masubukan ang sumigaw ng sumigaw. <laughs> Okay, so mag-bye-bye muna tayo. Para ano, yan po. So thank you no sa inyong panonood po sa mga isa sa mga buhay na buhay naman po ni Kindness dito po sa Japan. So abangan niyo naman po guys ang mga sunod na ma-upload na videos ko po. And then sana is matuloy yung lakad namin bukas, no? At may bahagi ko na po sa inyo. Bye guys! Thank you for watching po. Bye-bye!